Marami sa atin ang nabibiktima ng pang-aabuso, pisikal, mental, o maging emosyonal man yan. Dahil nga ba sa iyong kahinaan kaya ka napapaglalangan? O dahil sumasalamin lang ito sa mga ginagawa mo? Sabi nga nila, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa'yo, o gawin mo sa iba ang nais mong gawin sa'yo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan ang sumigaw ng hustisya dahil sa mga di makataong pagtrato sa kanila at ipinaglaban ang kanilang karapatan. Ngunit katarungan nga bang matatawag ang nais nilang mangyari o isang malaking kahangalan dahil sa paraan ng kanilang pagsigaw ng hustisya? Ang kwento ng Wild Boys Gang ng Dapecol sa pamumuno ni Felipe Pugoy at ang mapangahas na Davao Hostage Crisis. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang Davao Penal Colony o Dapecol ay kilala na ngayon sa tawag na Davao Prison and Penal Farm. Ito ay matatagpuan sa Panabo City sa Davao del Norte. Isa itong lugar ng pagbabago para sa mga kriminal na nahatulan na dahil kung ikukumpara sa mga pangkaraniwang piitan, higit na may mas kalayaan na makakilos ang mga bilanggo na nandito. Hindi din ganong kahigpit ang seguridad na pinapairal dito dahil nga kalimitan ay mga bilanggong tumatahak na sa pagbabagong buhay ang nandito, kaya't malaya na silang nakakapamuhay sa loob ng Dapecol kasama ang mga bantay, mga pulis at pamilya ng mga ito na halos meron na silang sariling komunidad sa loob. Dekada 80, nang mapapunta sa Dapecol sina Muhammad Nasir Samparani na isang dating sundalo ng Philippine Air Force. Siya ay nasangkot sa isang hostage crisis din noong taong 1976 at nakasuhan ng murder. Nahatulan siya ng 27 taong pagkakabilanggo. Nandito din si Ricardo Navarro na may kasong murder. At si Felipe Pugoy na tubong Cordova sa Cebu ay napapunta din sa Dapecol dahil naman sa kasong murder din at attempted murder. Silang tatlo at mga kasama nilang mga kapwa bilanggo ay may hatol na hindi bababa sa 27 taong pagkakabilanggo sa kani-kanilang mga kaso na karamihan ay murder.
Habang nasa Dapecol, bumuo si Felipe Pugoy ng sariling grupo sa loob at tinawag nila itong Wild Boys Gang of Dapecol, kung saan silang dalawa ni Muhammad Nasir Samparani ang naging pinuno. Ang grupo nilang Wild Boys na ito ang responsable sa mga riot at kaguluhan sa loob ng colony. Gayong ang mga bilanggo dito ay nakitaan na ng pagbabagong buhay at nakatakda na sanang lumaya sa hinaharap. Ngunit dahil sa mga kaguluhang inihahasik ng grupo ni Pugoy, marami ang nadaragdagan ng sentensya at patuloy silang tumatagal sa loob kapag nasasangkot sa mga kaguluhan. Dahil sa mga pangyayaring ito, sa kanilang grupo nakatuon ang pansin ng mga gwardiya sa loob na sinasabi naman ng grupong Wild Boys ni Pugoy na masyado na silang pinag-iinitan at inaabuso ang kanyang mga kasamahan. At sinasabi din nila na tatlo sa kanyang mga kagrupo ang piningasan pa ng tainga ng mga bantay na pulis. At napakarami pang pahirap ang ibinibigay sa kanila, kaya't simula noong mga panahong yun, nagpasya na ang grupong Wild Boys ni Pugoy na tumakas. Madali nilang magagawa ito dahil nga isang penal farm lang ang kinaroroonan nila at hindi ito kagaya ng mga tipikal na kulungan na merong rehas na bakal. Dito malaya silang makakakilo sa loob at isa pa, open sa mga pamilya nila at ng mga pulis ang paglabas-pasok sa penal colony. Sa madaling salita, hindi ganun kahigpit o halos walang seguridad ang pinapairal dito. Ika-2 ng Abril taong 1989, araw ng linggo noon at family day ng lahat. Nag-organisa ang kanilang mga pamilya ng isang singing contest na ginanap mismo sa loob ng Davao Penal Colony o Dapecol. Magandang pagkakataon ito para sa Wild Boys para tumakas. Dahil abala ang lahat at nagkakasiyahan sila, hindi pa man natatapos ang singing contest, mga 15 miyembro ng Wild Boys sa pangunguna ni Felipe Pugoy na armado ng mga patalim at walang ano-ano'y kumuha silang lahat ng kanya-kanyang hostage na karamihan ay mga bata na anak ng mga kapwa din nila inmates o dili kaya naman ay anak ng mga bantay sa loob. 15 hostage para sa kanilang 15 tumatakas. Madali silang nakalabas sa compound ng Dapecol dahil nga sa halos baliwala na ang seguridad na pinapairal dito. Pagkalabas ni Pugoy, nangharang sila ng jeep para tuluyang makalayo sa lugar. Si Pugoy ang nagmando sa driver at tinutosang magtungo sa direksyon na kanyang itinuturo. Mula sa Panabo, Davao del Norte na kinakaroon na nila, naglakbay sila patungo sa direksyon papuntang Davao del Sur. Ngunit ng mga sandali ding iyon, nai-report na kaagad ng mga gwardiya sa Philippine Constabulary ang nangyaring pang-hostage at pagtakas ni Pugoy. Agad silang tinugis ng tropa ng Constabulary gamit ang mga truck sa lupa at helicopter naman sa taas upang madaling makita kung saan nagtungo ang grupo ni Felipe Pugoy.
At sa kanilang walang humpay at magdamag na pagtugis, naabutan nila ang grupo ni Pugoy sa may bahagi na ng Davao na 120 kilometro na ang layo mula sa Dapecol na pinanggalingan nila. Dahil na-corner na ang grupo ni Pugoy, nagkaroon ng negosasyon at napagkasunduan nilang magtungo na lang sa kabisera ng Davao upang doon ituloy ang pag-uusap. Dito naman pumasok sa eksena ang noon ay si Mayor Duterte dahil bukod sa mayor, siya rin ang nakatalaga bilang Peace and Order Council sa buong Region 11 ng mga panahong iyon. Nakita niya ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga bihag habang nasa kamay ng grupo ni Pugoy. At ng mga sandaling iyon, hindi na siya nagdalawang isip na kausapin si Pugoy at inialok ang kanyang sarili bilang hostage kapalit ng isang 3 buwan na sanggol at yaya nito na hawak nila. Pumayag naman ang Wild Boys Gang, kaya't ang mayor na ang hawak nila bilang bihag. Dito naman muling nagsalita ang Mayor Duterte na pumasok na lang sila sa loob ng City Hall sa kanyang opisina upang doon magtago at makapagpahinga at mapag-usapan na rin ang kanilang kahilingan bilang kapalit ng paglaya ng iba pang mga bihag. At dinala nga nilang lahat dito ang bihag kasama ng mayor habang may nakatutok na patalim sa kanyang leeg. Nang nasa maayos na lugar na sila sa loob ng City Hall, dito na naglabas ng sama ng loob ang grupo ni Felipe Pugoy. Ayon sa kanila, hindi na nila makayanan ang ginagawang pang-aabuso sa kanila ng mga opisyal ng Dapecol. Pinapahirapan sila dito at palaging napapag-initan at natatakot silang baka doon na rin sila malagutan ng hininga kung mananatili pa sila sa loob. At sa pagpapatuloy ng negosasyon, Lunes na ng gabi noon, kinabukasan, humiling na ng eroplano ang grupo ni Pugoy upang magtungo sa Maynila at makipag-usap kay Presidente Cory Aquino at personal na hilingin na ilipat na lang sila sa National Penitentiary sa Muntinlupa at doon na lang ikulong. Hindi napagbigyan ng eroplanong kahilingan nila, ngunit napangakuan naman sila na ililipat nga sila sa National Penitentiary ayon sa kanilang kahilingan. Sapat na ang mga salitang iyon para paniwalaan ng mga Wild Boys, kaya't pagkalipas ng 48 oras na hostage drama, pinakawala na ang 13 bihag at sumuko na rin ng mapayapa ang 13 hostage taker. Sa kondisyon namang hindi na sila ibabalik sa Dapecol habang hindi pa naililipat sa Maynila. Kaya't ikinulong sila sa Davao Metropolitan District Command Center o Davao Metro Discom. Ito yung Camp Domingo Leonor na ngayon. Sa pagsuko ng karamihan, nagpaiwan sina Felipe Pugoy at si Ricardo Navarro kasama ang dalawang magkapatid na hostage nila na kapwa minor de edad na anak naman ng isang empleyado ng Dapecol na lumahok sa nasabing singing contest bago naganap ang pangho-hostage. At ang huling kahilingan nila, makita ni Pugoy ang kanyang ina na noon ay nasa Cebu pa sa kanilang bayan.
Kaya't walang nagawa ang mga militar kundi sunduin ito ng isa sa kanilang mga opisyal at kumuha pa siya ng special flight para lang makarating kaagad sa Davao. Ngunit noong mga panahon ding yun, gustong-gusto ng barilin ni Mayor Duterte ang natirang hostage taker at siya na mismo ang papatay sa mga ito dahil maraming beses na siyang nagkaroon ng pagkakataon habang kinakausap sina Pugoy at tapos na sanang lahat kung nangyari yun. Ang problema nga lang, si Jesus Dureza na kaklase ni Mayor Duterte noong high school ay isa rin sa mga negosyador dahil noong mga panahong yun ay siya na rin ang congressman ng 1st District ng Davao. Kilala siya bilang man of peace kung ilarawan ni Mayor Duterte. Dahil ang instruction pala ng mayor sa mga militar bago siya sumama at magpabihag kina Felipe Pugoy ay ganito.
Kapag may nakita kayo kahit konting dugo na umaagos sa aking katawan, ratratin nyo na at patayin nyo na kaming lahat. At kapag mayroong pagkakataon, ako mismo ang papatay sa mga taong ito.
Nang malaman ni Jesus Dureza ang planong ito ni Mayor Duterte, kaagad siyang tumawag sa Pangulong Cory Aquino dahil noong mga panahong yun, siya lang ang nakikita niyang papakinggan ng mayor. Nang malaman ng Pangulo ang sinabi ni Dureza, daglian naman siyang tumawag kay Mayor Duterte at sinabihang huwag gagawa ng karahasan at tapusin ang krisis sa mapayapang paraan. Wala nang nagawa ang mayor kundi sumunod sa mandato ng Pangulo. Natupad ang kahilingan ni Pugoy sa pagdating ng kanyang ina at napalaya ang natitirang mga bihag. At tuluyan nang natapos ang krisis sa mapayapang paraan. Ikinulong ang grupo ni Felipe Pugoy sa Davao Metro Discom Detention Center. Ngunit ang pangakong ilipat sila sa National Penitentiary sa Muntinlupa ay napurnada matapos naman maghain ng kaso ang pamilya ng kanyang mga hinostage. Dahilan ito upang iutos ng Department of Justice na huwag muna silang paalisin sa Davao dahil sa panibagong paglilitis sa kaso nila dahil sa pangho-hostage. Dahil dito, sobrang nadismaya ang grupo ni Pugoy at nilitis sila sa loob ng ilang buwan hanggang sa dumating ang ika-11 ng Agosto sa kaparehong taon 1989. Guilty ang ipinataw na hatol sa kanila at nadagdagan pa lalo ang kanilang pananagutan sa batas. Mukhang tahimik naman ang lahat pagkatapos nilang mahatulan. Ika-13 ng Agosto, 2 araw pagkabasa ng hatol at 4 na buwan pagkatapos ng naunang pang-hostage ng grupo ni Felipe Pugoy, merong isang grupo ng mga Protestante na nagpakilala ang Joyful Assembly of God na nag-conduct ng serbisyong pangrelihiyon sa mga bilanggo. Sila ay pinamumunuan ng mga pastor, mga miyembro nila na parang mga kababaihan at ng 3 misyonaryo na galing pa sa bansang Australia, at isa nga sa kanila ay si Jacqueline Hamil na noong mga panahong yun ay isang buwan pa lang na nakakarating dito sa bansa. Na sinuway pa ang payo ng mga magulang na wag nang magtungo sa Pilipinas, ngunit iginiit nitong tawag iyon ng pangangailangan alang-alang sa paglilingkod.
Nangaral sila sa mga bilanggo, nagsilbi, nagkaroon ng palatuntunan, nag-Bible sharing, at marami pang iba ang ginawa nila sa buong maghapon. Pagkatapos ng kanilang misyon, nagkaroon pa sila ng salo-salo kasama ang mga nakapiit na preso. Pero pagkatapos ng mga sandaling yun, ayaw nang pumasok ng mga bilanggo na grupong muli ni Felipe Pugoy sa kanilang mga selda. Pagsapit ng alas 4:30 ng hapon, isa sa mga kasamahan nila sa Wild Boys Gang ang nagtungo sa pamilya ng isang sundalo na nakatira sa loob mismo ng compound upang humingi di umano ng pagkain. Ngunit ilang sandali lang pagkalabas niya sa bahay, bitbit na niya ang isang M16 rifle at nakasentro na sa bewang ang mga magasin ng bala nito. Dito na nagsimula ang muling kaguluhan at lahat sila sa grupo ay nagkanya-kanya muling dampot ng mga hostage. 17 ang naging bihag ni Pugoy sa pagkakataong ito at karamihan ay mga babae at menor de edad, mga pastor at ang misyoneryong si Jacqueline Hamil. At lahat sila ay miyembro ng nasabing religious group. Dakong alas 8 ng gabi, pinakawala ni Felipe Pugoy ang isang pastor Ducorne at pagkalipas ng isang oras at kalahati, alas 9:30, isang babae naman na nagngangalang Shirley Ensoy ang kanilang pinalabas. At sa kabuuan, 15 na lang ang naiwang bihag kina Felipe Pugoy. Sunod-sunod ang naging pagpasok na ginawa ng militar sa loob ng compound, habang ang grupo naman ni Pugoy ay nasa loob ng selda upang doon magkubli kasama ang mga hostage. Muling nagkaroon ng negosasyon at dito muling pumasok sa eksena si Mayor Duterte at nais muli niyang magpahuli at sumama sa grupo ni Pugoy. Ngunit sa pagkakataong ito, pinagbawalan na siya ng militar dahil anila ay iba na ang sitwasyon sa loob ng selda kung ikukumpara sa City Hall, kung saan naman nakikita nila doon ang mayor at ang bihag sa loob. Samantalang sa selda ay walang paraan para makasilip maliban sa harapan. Bukod dito, armado pa sila ng 4 na M16 rifle na naagaw sa mga gwardya bukod pa sa mga patalim. Kaya't walang nagawa ang mayor kundi mag-abang na lang sa labas para sa mga kaganapan at daladala ang kanyang Uzi submachine gun. Sa kalagitnaan ng negosasyon, marami silang napag-usapan ngunit hindi napagkasunduan, kaya't umabot pa ng 2 araw ang negosasyon hanggang sa dumating ang ika-14 ng Agosto nang magpasyang humiling ang grupo ni Pugoy ng isang bus na sasakyan nila pagtakas kinabukasan ika-15 ng Agosto. At dahil nga gabi na noon at ang ultimatum nila ay hanggang alas 3 lang ng hapon.
Pumayag naman ang mga negosyador sa sinabi ng mga hostage taker, ngunit merong isa sa kanila ang tumutol at sinabing,
Hindi ako pumapayag sa gusto ninyo. Lumabas na lang kayo dyan at magbarilan na lang tayo.
at ang taong ito ay si Mayor Duterte pa rin. Nang ibig sabihin naman niya ay lumabas na lang sila sa selda at nang matapos na ang krisis na yun. At noon ding gabing yun, habang nag-aabang ang lahat sa mga kaganapan para sa kinabukasan ng umaga, pagdating ng bus na hiningi ng mga hostage taker, naganap ang pinakamadilim na bahagi ng kasaysayan. Pati na ang Australianang misyonera na si Jacqueline Hamill na noon ay 36 anyos pa lamang. Siya ay pinilahan at sunod-sunod na nagparaos habang may nakatutok na patalim dito. Ang mga ito ay ayon mismo sa kwento ni Pastor Fred Castillo na nauna nang nakatakas bago sila salakayin ng militar. Kinabukasan ng umaga, ika-15 na ng Agosto at ikatlong araw na ng hostage crisis, nakakuha na ng bus na hinihingi ang mga negosyador na ayon sa kanila ay maibibigay nila ito ng mas maaga bago mag alas 3 ng hapon. Ginawa nila ito sa pagbabaka sakaling mas maaga nilang maililigtas ang mga bihag. Panatag na sila at naghihintay na lang ng tamang oras. Ngunit pagsapit ng dakong alas 10:30 ng umaga, nagsimula ng maglakad palabas ng selda ang grupo ni Pugoy na nakatago sa kani-kanilang mga bihag bilang human shield. Lumabas sila sa selda at naglakad patungo sa covered court at pagkatawid ay papalabas na sana sa gate ng compound. Sa kanilang paglabas, nasa unahan si Muhammad Nasir Samparani na leader din ng Wild Boys kagaya ni Pugoy at hawak niya ang kanyang minor de edad na hostage na si Julieta Versosa na 16 anyos lamang. Habang kasunod niya sa kanyang likuran, nakadikit naman si Felipe Pugoy na siyang may hawak sa Australiano na si Miss Hamil at napapalibutan sila ng kanilang mga kasama na meron din kanya-kanyang hostage. Habang naglalakad sa basketball court, nagpaputok sa taas si Samparani na ikinagulat ng mga militar na nakapalibot sa lugar. At dahil dito, na-trigger ang isang bakbakan. Tinira ng sniper si Samparani at nang matamaan ito, habang babagsak na siya, binaril niya sa likod ng dibdib ang kanyang bihag na si Julieta Versosa at kapwa sila namatay ng mga sandaling yun.
At simula 10:45 hanggang 11:15 ng umaga, kalahating oras na nagpatuloy na open fire ang mga militar na ayon pa sa mga media na nandoon ay talagang walang humpay ang pagpapaulan ng bala sa loob ng 30 minutos. Pagtigil ng putukan, umatras sa loob ang grupo ni Pugoy para magtago na noong mga sandaling yun ay sugatan na din siya pati ang bihag niya na si Miss Hamil, bukod pa sa mga namatay sa naunang bugso ng pag-atake. Dakong alas 11:30, isang kapitan ng militar ang nakapuslit sa katabing selda at dito niya nakita ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga biktimang hostage at lima sa kanila ay nakahandusay na at nagpatuloy ang bakbakan at dito nakatakas ang ilan pang mga bihag. Pagsapit ng alas 2 ng hapon, tsaka pa lang nila nakumpirmang patay na pala ang Australianong misyonero na may laslas sa leeg at tama ng bala sa dibdib ayon sa militar na nakakita. Isang 8 taong gulang din na bata ang nakita nilang namatay na kasama pa sina Julieta Versosa na nauna nang napatay noong umaga sa basketball court. Dito nagpasya na ang militar na salakayin na ng tuluyan ang grupo ni na Felipe Pugoy dahil isa-isa na nilang pinapatay ang mga hostages nila. Ito ay ayon na rin sa rekomendasyon ng mga negosyador dahil yun na lang ang huling paraan na nalalaman nila. Pagsapit ng alas 3 ng hapon, naghagis na ng tear gas ang mga militar kasabay ng kanilang pag-atake. Dakong alas 3:15, muling nagpaulan ng bala ang mga militar at imposible nang makaganti pa ang mga kalaban sa laki ng volume of fire na pinakawalan nila. At paghupa ng putukan, ubos silang lahat sa loob ng selda. At sa kabuuan, 21 katao ang namatay sa krisis na iyon, kabilang na ang 5 hostages kasama ang Australianang misyonero na si Miss Hamil at ang 16 na miyembro ng grupo ni Pugoy kasama na siya. At 10 namang mga hostage ang nailigtas nila. Nang makita ni Mayor Duterte ang bangkay ni Miss Hamil sa kalunos-lunos na kalagayan, nagngitngit ito sa galit at nagpaputok hanggang maubos ang magasin ng kanyang Uzi submachine gun at naghahamon pa ng laban. Dahil sinisi niya ang sarili, dahil nga sinasabi niyang tinuluyan na lang sana niya sina Pugoy nung unang beses na ng hostage ito, e di sana hindi na natuloy sa pangalawang bugso ng pangho-hostage na humantong nga sa isang malagim na masaker. Samantalang nagbukas naman ang pangyayaring iyon ng malawakang investigasyon, balasahan at pagbabago sa sistema ng mga kulungan sa bansa dahil napuno ng kontrobersyal ang ginawang pag-atake ng militar na ayon pa sa mga mambabatas ay kulang na kulang sila ng kaalaman pagdating sa krisis na kahalintulad noon at maaaring nailigtas sana nila si Miss Hamil kung maaga lang sana nilang nakuha ang katawan nito sa eksena.
Dahil ayon pa sa investigasyon, higit 2 oras pa siyang nakadapa habang umaawit ng papuri sa Diyos habang sugatan at unti-unting nalalagutan ng hininga habang nauubusan ng dugo. Nadala pa siya sa ospital gamit ang ambulansya ng Red Cross. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!